Hello guys! Welcome to my uh, munting bahay diri sa Canada.
Ito yung door namin. Mga
Ito yung maliit namin pintuan, mga sapatos ng asawa ko pang work, tsaka pang lakaw ko na panglabas lang din.
Tatrabaho ang asawa ko. At pang
Tapos maliit naming altar, di ba? Tapos, yan yung may liit na iniba ko na kasi yung ano, yung sofa namin. Kaya ginagawan ko na siya. Kasi may heater dyan natatabunan sa upuan. Kaya yan yung kusina namin. <clears throat> Napakaliit lang, di ba? Sakto lang talaga sa amin ng dalawa ng asawa ko. Soon, magiging tatlo na pa kami puhon. Yan. Kompleto na tong bahay na to. Kinakompleto na to ng asawa ko before ako dumating. Kasi, bilib nga ako sa asawa ko eh. Kalalaking tao. Yan na, wala na. Yun nga lang pinag-awayan namin kasi sabi ko ako mamili sa mga appliances, ako ang mam- mamimili at saka bum- mga ano. Eh wala, wala na akong magawa. Pagdating ko, kumpleto na yung ano eh, gamit ng bahay eh. Kaya sige. Pero okay naman, maganda naman din yung mga pinili niyang mga gamit. So, kaya nagugustuhan ko na rin. Tsaka no, ito naman yung C R namin na maliit. Yung pang mini hotel na style na C R. Apakaliit lang niya na cute na basta ayan, lagayan namin ng tissue. Tapos yung shower na gustong gusto ko, yung shower na gustong gusto ko talaga yun na pangarap ko na shower. <clears throat> Na ganun. Pasensya na pala kayo sa boses ko kasi, oh my God, yung boses ko, nahawaan ako ng asawa ko na sipon. Tapos yan, para na ako na inuubo. Tapos yan, sliding door siya, glass. Tapos yung, yung shower kasi, wala siyang gripo sa baba. Kaya nahihirapan ako mag, yung maglalaba-laba ka ng kung ano-ano gusto mo labhan. Wala, hindi tuloy ako makapaglaba ng mga, yung mga panty lang, mga bra, wala. Hindi ako makapaglaba masyado kasi shower lang, wala siyang gripo. Yung gripo nasa ano lang lababo. Tapos yun, wala kaming nasa shampoo namin nasa baba. Kasi nga, hindi pa nakadikit yung asawa dyan ng panibagong panglagyan. Kasi mabibigat kasi yung shampoo, malalaki kasi binibili namin. At saka naman yan, heater namin. Yung heater namin para hindi lalamigin. At yung keratin ko na galing pa yan Pinas. Anim yan na binili ko na narating na dinala ko. Kaya apat na lang yan natira. Kasi nga, yung dalawa na gamit ko na. Di ko na siya nagagamit kasi inaubos ko muna yung... At saka gusto ko yun gamitin pag may lakad ako or kasi mabango yun. Gusto ko yun. At siya yun, pagkalabas na pagkalabas mo, makikita mo na agad <laughs> yung kusina, yung sala. Sakto lang talaga yung T V namin, fifty-five inches yan. Tapos sakto lang talaga yung ano namin, yung sofa.
Yung table. Tapos, yun sa, ano, yung washing namin dito sa gilid. Tapos yung kwarto kasi namin, may kurtina yan sa ano, na, kasi wala siyang dingding. Naka-open lang siya. Yun yung mga ano namin, yung mga malita namin, yung wala kami malagyan ng ano, ng box ng T V, kaya nalagay lang mga hangiran ng, at saka yung, charan, yung asawa ko, kasarap ng buhay. <laughs> Hindi kasi siya naka-O T ngayon, kaya good, may kasama ako, kaya naka-display yung sa mga party namin. Ito yung pinapanalunan ng asawa ko noon, yung Christmas party, I know, summer party. Tapos yan, diba? Sarap ng dudong. Tapos yung kulambo ko talaga, hindi talaga mawawala yung kulambo ko kasi kadikit yan ang buhay ko. At ito, yan, mga lagayan ko yan, si Buntis. <laughs> Uy, wala gyud ko yung magawa diri ba? Kaya pasensya. Ay, manood naman kayo dyan kasi wala na talaga ako magawa. Wala ako magawa dito sa bahay, nakakapagot. Ay, tsaka yan yung mga gamit, mga gamot ko, mga vitamins ko. Yan, niresita sa akin ng doktor ko kahapon. Yung, ano, yung pampatay kasi bloated tayo. Oh my God, mga dako tagtiyan. Oh my God. Tapos yung mga banjos, yung mga panghaplas para iwas sakit-sakit sa katawan. Tapos yan na, pagkalabas mo sa kwarto, kasi tinanggalan namin yung kortina, dinikitan lang namin, ginawa namin yung divider. Hindi pa namin nalagyan ng kortina yun ulit. Tapos, dito, pagkatingin mo dito sa bintana, kasi dito kami sa first floor, guys. Yan, sa first floor kami. Yan, makikita mo na yung mga garahian dyan. Ito naman si Alexa. Hello, Alexa. Thank you for bantay-bantay.
Hello, Alexa.
Yung bodyguard namin, security guard, yung pinaka-eye namin si Alexa.
Hello.
Tapos, ito yung mga nag, magkukolek, mag-start kami ng collect ng kung saan kaming lugar na makapunta na medyo malayo, bibili kami ng asawa ko ng mga ganyan na sa mga lugar na magnetlagay sa ref. Tapos kung pwede, kung magawa man namin, mapuno namin to. Sakali kaluyan sa Ginoo na makapunta kami sa iba't ibang lugar, bibili kami ng souvenir na pang ano. Yan na. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Dahigda muna kami. Loving love.
<laughs>